Sumusulong Laban Kabataan. Sa ating kapwa, katuwang sa pagpaplano ng palarong ito,
Pade, pade, oh. Ako pa lang, kasabay ko pa lang dyan, ay.
SK staff, sa aming mentor at maggalak. Makalipas ang 3 taon, pagkatapos tayo maglulupon ng pandemya, ay muli tayong magdaraos ng ating palarong pambarangay. At sa pamamagitan ng ating mga kasama, una, isulong ang edukasyong pampisikal, pampalakasan bilang mahalagang bahagi ng mandato ng batas.
Ulok-ulok man kamo dyan.
Para sa magkaugnay na pag-unlad ng kabataan. Pangalawa, itanim ang disiplina, pagtutulungan.
Ipaudyan ko pa sa team ko. Ipaudyan ko pa sa team ko. Siyempre.
Pakikiisa, pakikipagpalakasan. Ang palarong ito ay pagsikapan nawa natin magkaisa at huwag magkabahala-bahala. Huwag magkabahala-bahala. Nais ko rin gamitin, of course, ang aking mga kasama sa Sangguniang Barangay sa pangunguna ng ating Kapitan, Siliano Serrano, at si Serrano, Kagalang-galang Priscel Ibuenga, Maria Shaira Bermilio, SK Secretary Casey, SK Treasurer Mariel, Sports Committee Chairperson, Kagalang-galang Francis B.
Yan, arog ka.
Calion.
Yan.
At sa kanyang maraming salamat po sa inyo. At sa bawat youth na nagbigay ng oras at panahon, maraming salamat.
Thank you so much, Chairman, sa magayon mo pong mensahe. So, ngunyan po, apodan ta po ang satuyang Barangay Kagawad, Mr. Alvin Bananea, para sa iyo pong mensahe.
Hello. Good afternoon sa satuyang mga, sa panginginot kan satuyang SK Chairman, King Fred Bata, asin sa saiyang mga pag-iriba, sa satuyang mga judges na yaon digdi, sa mga participant sa